Atin naman po makakapanayam si Ginoong Bernabe Ventura at ito po ang ah, pumalit bilang ah, Pangulo ng Senior Citizen dito po sa Barangay Catimon. Magandang hapon, mga kuya.
Magandang hapon din, kuya.
Ayan. So, ah, narinig niyo na po ba yung problema ni tatay?
Opo.
O ano po masasabi ninyo doon?
Eh, yung problema po ni ex-Kapitan Lazaro ay kasama ko siya. Dahil isa po ako sa biktima ng samahan na yan. Na hanggang ngayon ay hindi pa nakakuha ng na dapat makuha ko ay thirty thousand. twenty thousand pa lang nakukuha ko.
Ayun. So, meron po kayong isinapi na namatay.
Meron po yung pong biyanan ko, ako po ang naghuhulog.
Kailan po namatay?
Noong November eighteen, two thousand twenty-two.
Kailan po kayo naging Pangulo ng Senior Citizen?
Noong last month po akong naging Pangulo.
Disyembre.
Opo.
Opo. So, kamusta po itong damayan dito sa barangay?
Eh po, yung pong damayan dito, hindi na po ako nangungulikta yung damayan.
Bakit po?
Eh, eh sabi sa opisina po, eh, buwag na daw, wala na pong kwan, damayan. At dahil wala na pong pera, ika.
Ayun.
Wala na po silang maibibigay pag may namatay.
Ayun.
Yun po ang sabi.
Kailan po ninyo nabatid yon?
Nung pong ako'y, nung pong ako'y mahalal, eh sumadya po ako sa opisina, nagtanong-tanong.
Sino po yung nakausap po ninyo doon?
Eh yung mga, yung mga nangangasiwa po doon, yung mga staff nila.
Ah, stop po. Ayun. Wala na raw damayan ang OSCA.
Opo.
Eh, ibig sabihin po, yung hinahabol po ni tatay at hinahabol nyo, wala na rin.
Eh wala na po siguro.
Ah, bukod po sa inyong dalawa, meron pa bang ibang ah, umaasa na makatatanggap dahil namatayan sila?
Dahil sabi nila wala na. May isa pong kasama namin na hindi pa nakakuha. Kulang pa.
Kulang pa rin.